Good morning, good morning dito sa C five oh. Ito may karerahan mismo. Dito oh, nabangga isang bikers. Nakamount.
Alam, nag-cut siya bigla, no?
Come on. Oo, dapat titingin muna. Mahirap yung ganito eh. Kaya nga, ah, mahirap yung ano eh.
Nangyari pag nag-cut ka bigla, wala kang makalinya mo.
Oo, tingnan mo muna bago mag-cut.
Tinignan ko siguro parang bike yung may mali.
May mali itong bike na to eh.
Oo, kasi nag-cut siya bigla yan.
Tingnan natin muna. Mas mahirap. Ang daming sak ang mga sakyan ito mabilis eh.
Tama, nauna lang yung kunti sa akin yan eh.
Ha?
Nauna kunti sa akin.
Ah.
Bilis yung patakbo niya, inunahan lang ako.
Whoop! Up, up, diretso. Ah, dandahan lang po, dandahan lang. Dandahan lang.
Bigyan ikaw natatawag ambulansya.
Wala akong matawag, sir eh. Wala akong matawag eh. Ano lang to? Ah, di, wala akong data rin eh.
Eh, baka may madaanan ako ron.
Oh, sige, sige, sige po.
Boyong! Mauna ako, baka may madaanan ako ron. Pagpunta dito.
Dandahan lang po, dandahan lang. Sir, baka pwedeng maano? Ano lang, da, ano lang, upo lang, upo lang. Dami itong bikers dito. Dito mismo sa, ano, sa karerahan mismo dito sa C five.
Matulog, sir, ha?
Baka piling igalaw.
O, huwag kayo matulog. Pahinga lang, ano lang.
Pahinga, pahinga lang, ano lang.
Para makatabi ka sa ano lilim mo.
Ito muna tayo. Kasi mahirap eh. Brother, kaya mong tuma tayo tumayo dito ka? Kaya? Dito ka. Ay, ano, ano lang kita. Alalayan natin, boss. Doon ka sa mainit dito. Kaya? Ah. Diyan, diyan ka sa tabi. Diyan kasi mahirap di, mahirap doon. Ay, dandan lang.
Yan, yan. Mahirap to.
Hey, sir.
Was, wasak yung bike, wasak eh.
Ano siya siguro na ano pa ba? Na shop?
Oo nga eh.
No, na ano siguro sir eh.
Oo. Hindi ko alam kung taga saan to eh.
Taga saan kayo, sir?
Sa akin na, sir.
Doon lang po sa may C five na Gatchalian.
Gatchalian.
Ah, Gatchalian, taga Gatchalian.
Ah, ba't yan yan?
May tumawag na po ba? Wala pa.
Wala pa eh.
Ano?
Ah, kasi walang ano eh.
Oo.
Wala akong dito eh. Ha?
Tumawag na ng ambulance.
Wala pa eh.
Sige, ano ako ng barangay dyan ah.
Sige, sige.
Tatawag ka, sir? Tatawag ko.
Tatawag tawag doon ng barangay para ano. Hirap talaga pag ganito kasi dapat dandahan ka sa pagtawid dito. Ano? Kaya sa, sa inyo, kayo ma'am naka ano? Ah, ito? Eh, saan sa'yo sir ang ano mo ito?
Oo.
Yung motor mo? Wasak yung bike niya.
Ha? Ah, tumatawid. Saan galing si sir doon? Ah, ah, nag-change lane siya.
Alanganin.
Nagpapalit ng lane siya.
Okay, okay. Po. Po, kasi mahirap yung ano dito, ma malalak, mabibilis mga sasakyan dito pagtatawid talaga mahirap. Kaya kita mo mula doon pagdating dito ang sasakyan, grabe. Eh, ito karera kami nga dito pag nagkakarera talaga, sumasabay kami dito. Dito sa Karimatian.
Ay, sakit. Ay, pupunta. Ay, teka lang, baka may ano tayo.
Saan kayo saan punta?
Testing ako sir, tumayo sir.
Gusto mo tumayo? Kaya mo?
Na ganun, baka may mga...
Ano? Sa tingin mo?
Kaya?
Diyan na sa upuan. Upo dyan, dyan. Diyan upo na kayo. Upo. Diyan na lang, dyan. Diyan. Para hindi kayo maano. Diyan.
Dito yung tambayan ng mga bikers lahat. Pag nagkakarera.
Saan ka na uwi, sir? Saan ka na uwi? Babayad ako. Ah, babayad.
Saan ka ba sa Gatchalian, brother?
Pero taga dito ka lang din.
Sa may Manuyo dos.
Ha?
Manuyo dos po.
Amanoyo dos ka dito. O doon. Hmm. Kasi dito rin kami, dito kami nag-ano eh. Dito kami nangangarera.
Ah.
Diyan kami ikot sa Olom lang. Marami dyan, mga bikers, Olom. Papunta sana ako, kaso makita kita na ano. Ano pa nangyari sa inyo? O yung bag mo. Ang tumbay. Mamaya may darating yan. May darating yan. Kasi wala pang ano eh. Dito po sa kahabaan ng C five mismo itong karerahan namin. Dito po nangyari. Eh, wala tayong magagawa eh. Alam mo naman eh. Mabibilis ang mga sakyan dito eh. Kita mo yung sakyan oh. Pag maano, pumupulusok mula doon sa tulay mismo. Ha? Pagdating dito, mabilis ang sakyan dito. Kaya dito po, ingat-ingat po tayo pagtatawid. Mahirap po. Kunting ingat lang tayo. Kahit sa kabila, ganun din oh. Mabilis sa sakyan. Hindi basta-basta ho ang pag, ano, pagtatawid ho. Ano ka, panggabi ka? Hmm, ah, panggabi to. Eh, kaya naman sir, ah, pauwi na kayo.
Hindi, magbabayad na daw.
Ah,
Magbabayad na. Taga Bulacan si sir. Taga Bulacan.
sa Bulacan, layo.
Layo nga.
Eh, ang hirap, ang hirap talaga.
Salamat na lang.
Ang sitwasyon na to sa mga ganitong ano eh, ah, disgrasya, hindi natin masabi. Mabuti naman, kunting injury lang eh, mga kunting minor lang injury. Medyo naka, maano naman, ito wala naman ganong, ganong na ano yung motor niya. Okay lang naman eh. Hindi naman ganong na ano ito. May gasgas lang. Ito. Tapos pagtumba siguro niya, alanganin. Um, ito, thank you po sa mga lahat na nanonood dito eh.
Sir, magkakayo dalawa para ano.